Inaalam pa rin ng pulisya kung sinong nasa likod ng pamamaslang kamakailan kay Maconacon Isabela Mayor Erlinda Domingo. Ang nahuli raw kasi nilang tatlong suspect na sina Christian Pahinado, Michael Domingo at Mary Grace Malones, pawang mga bayaran lang. Unang nahuli sa Pahinado ilang oras matapos ang pamamaril. Naaresto naman sa safe house nila sa Commonwealth sa Quezon City sina Domingo at Malones.
Very soon we will be able to get the mastermind. And after that, we will make the necessary procedural investigation in order to proceed against the principal by inducement.
Dalawang tama ng bala sa ulo ang kinamatay ni Domingo noong Martes ng gabi. Pababa siya ng kanyang sasakyan ng tambangan ng mga suspect. Ayon sa mga kapwa lokal na opisyal ni Domingo, pinilit na raw nila itong mag-request ng bodyguard sa COMELEC pero tumanggi si Domingo. Ang mga kaanak ni Domingo, blanco sa kung sino ang posibleng nagpapatay sa kanya. Politika at ang nalalapit na eleksyon naman ang isa sa anggulong tinitignan ng mga pulis. Re-electionist sana ngayong taon si Domingo sa ilalim ng Nationalist People's Coalition. Naupo siya sa pwesto noong 2009 matapos mapaslang din ang nooy punong lungsod na si Francisco Talosig.
Mariin kong nire-reiterate or inuulit, no, sa kay RD Espina tsaka kay Police Chief Albano, no, na alamin nila yung kabuuan nito dahil hindi ito yung kauna-unahang beses na nagkaroon ng pagpaslang ng mayor ng Maconacon.